Nais naming linawin ang sitwasyon hinggil sa balitang pagdating ni dating Pangulong Duterte sa House of Representatives bukas. Malinaw po na wala siyang schedule dito. Wala pong nakaschedule na hearing. Ang nakaschedule lamang ay isang makabuluhang misa para sa mga biktima ng war on drugs. Ah, tapos, gusto pang pumunta dito, no, at talbogan ng, ng, ni Duterte, no, itong magaganap na misa. Talagang agaw eksena sa araw na dapat sana'y marinig ang boses ng mga biktima ng war on drugs. At malinaw na ginagawa lang na circus ni Duterte ang isang napakaseryosong investigasyon. Alam niya at formal siyang na-inform na walang hearing bukas. Ngunit nagbalik, nagbabalak pa rin siyang pumunta para magpapansin at manggulo. Isa na namang publicity stunt ito mula sa dating Pangulo, paulit-ulit ang ganitong style, umiiwas sa formal na proseso. Kasi kung maaalala ninyo, pinatawag namin ito noon pang Committee on Human Rights na pagdinig. Nakaharap yung mga biktima ng war on drugs, pero hindi siya dumating. Sa sunod na hearing, hindi siya dumating. Sa third hearing, hindi siya dumating. Nag-quadcom na, pinapatawag namin consistently, hindi siya dumarating. So, tapos ngayon, ganito po yung gusto, no? Uh, gusto niyang paulit-ulit yung ganitong style, umiiwas sa formal process, nagpapakita sa media para kontrolin yung naratibo. Gusto niyang palabasin na ang House ang umuurong sa investigasyon, gayong siya mismo ang patuloy na umiiwas sa tunay na accountability. Hinihikayat natin ano, si Duterte na respetuhin ang proseso. Dumalo siya sa tamang araw, sa tamang hearing at sagutin ang mga katanungan ng komite. Itigil yung mga publicity stunt at pagpapapansin sa media, pero kung magpupumilit siya, edi magharapan, no? Hindi namin siya uurungan.
Ah, sa bahagi natin, sa totoo lang, ah, given ang ah, naging ah, performance ng mga mambabatas sa masinsing pag-iimbestiga, sa totoo lang, kung ah, mag-extend pa ng ilang araw, kaya naman natin yun eh. Ang tanong, si dating Pangulong ah, Rodrigo Duterte, kaya ba niya? Actually, gusto natin ibalik sa kanya yung tanong. Kasi if we recall dun sa Senado, ano ba yung nangyari nung hindi na siya makasagot dun sa tanong ng ah, ah, isang ah, senador, siya mismo ay ah, nanghingi ng ah, suspension ng ah, investigasyon para muna ay ah, makapag-break siya doon sa intense na mga pagtatanong dahil kung siguro kung hindi siya magmumura, eh konti lang naman talaga yung masasabi niya kahit na sa totoo siya yung maraming dapat ipaliwanag.